Ano ba sa nasabi? Tingnan ko muna yung nasabi ah. Si kapatid ko eh.
Oo.
August yata. O ano mura doon sa August? Ha? Oo.
Hmm.
Na ano po? Opo, pero dito lang yun. Patatawagin niyo po ba?
Meron ka ba?
T-shirt?
Ticket.
Oo, ticket meron.
Pa-inquire lang ako.
Oo,
Nangagi ba naman?
Ah,
Baka makapag-activity niyo ba? Pwede niyo na po ganyan. Ma'am,
Ano ba sa nasabi? Tingnan ko muna yung nasabi ah. Si kapatid ko eh.
Oo.
August yata. O ano mura doon sa August? Yan ang sinabi na. Sa August yun, sa August, sa area po ng August, ano ba? Ah, October pala. October pala.
October.
Ah. Check mo nga ano mo mura dyan. Mahal? Galing Cotabato ah.
Meron 2.7, boss.
Ah, pwede.
October 3.
Ayun.
Eh, wait lang.
Dalawa.
Wait lang ah.
Buti may mura no.
Oo, October.
Oo. Ano yan?
Ito, PAL.
PAL. Ah, anong oras yan?
Oo, PAL talaga yun. Alas 8 ng umaga.
Ah, pwede na yan. Malapit naman sila dun eh, sa Awang.
Oo. Meron naman alas 11 pero medyo mataas, 3.6.
Mas 3-6. Ah, doon na lang sa ano.
Ah, 1,
2.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ano sa'yo, be? Meron pa?
Dalawa yan, dalawa. Magkano yan?
5, 6. Ay, wait, teka lang.
Baka mali. <laughs>
Hindi, boss. 5, 5, 60. Kasi 2, 7, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 3, 1, 2, 3,
Ito yung 200.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 4.
Kano to?
4 na natin, 4, 5. 5, ano yun?
5, 6. Eh, pa 5, 6. Ano ba yan? 5, 5, 60.
3, 4, 5.
3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 20, 1, 2, 3, 5, 26, 7, 8, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 lang.
Ayan, okay na yan, sir.
Ano ba sa inyo ba?
Pwede na makahiram na. Ng blue po.
Blue? Hindi na ko kanina mo pa. Kunin mo rin.
<laughs>
Okay lang, mamaya pa naman.
Pasok ko muna sa account, boss, ha? Upo ko muna sandali.
Sige, sige. Maghintay lang ako dito.
Oo.
Ay, lalabas ka?
Oo. Oo.
Nahintayin kita dito. Diyan kayo kumuha ng ticket sa Facebook na yan, eh, puro scam lang yun eh.
Oo.
Minsan, meron naman di scam yung ano.
Kaya ako, nadadala na ako sa mga ano, kapitbahay ko, pati sa barko, doon kumuha, di, pati sa barko na ano rin. Hindi na rin nakalis. <laughs> Kasi yung asawa niya, mauna siya, nag-aeroplano.
Oo.
Susunod yung misis niya, barko.
Oo. Oo.
Patay na, hatid ko na sa airport yung asawa niya. Na walang pangalan sa ano, yung <laughs> pinauwi siya, sabi niya, di lumabas ang pangalan mo dito, walang pangalan eh, ano.
Ang sakit nun.
Oo. Yun ang mahirap dun. Malaki-laki na ata naubos na, sobra 10,000 yata.
Ako po.
Kasi balikan yun eh.
Ako.
Oo.
Eh, ito nga yung ano.
Papunta yan eh dito yan ha.
Oo, pupunta dito.
Mm,
Cotabato to Manila.
ah, ah, ah.
Oh, October 3, 8:25 ng umaga.
Mm. Masakit. <laughs> Sobra 10,000 naubos na kasi puro balikan yun eh. Pagbalik nila, puro ano na sila lahat, barko na.
Siyempre mura daw ah.
Eh, mauna lang yung ano kasi namatay yung lola niya sa probinsya, yung lalaki. Kaya mag-aeroplano siya. Ang nangyari hanggang ngayon, di na nakalis sila. Nasayang lang yung pera. Eh, ganun din sa ano eh, sa biyanan ko. Yung pamangkin naman niya kumukuha, nung ilang, isang buwan yata pagitan eh.
Kaya yung ano.
Eh, sabi niya mura.
Oo. Oo.
Di nung alis na sila, Davao yung dadaanan. Yung pala, wala na. Sabi ko,
Mahirap naman kasi yung ano ko dito, boss, yung suki ko, tatlong beses na pabalik-balik dito mag ano eh.
sabi, oo.
Magtanong, magkano ba ticket ka dito, dito? Ito po. Mga siguro, mamaya-maya, mga ilan ng ilang araw, magpa-pray na ng ticket dito.
Sabi ko sa kanila, naabot niyo man yung dalikan, bakit di pa kayo kumuha eh? Diba, ang dami naman kukuha na ng ticket, hindi dyan sa online na yan.
Oo.
Kasi online, wala kayong habol dyan eh.
Wala, wala.
Ano habol mo dyan? Iba-block na yung ano mo, wala na.
Mga fake account na yung mga inaano nila dyan eh.
Oo, saan mo na habulin yun?
Eh tayo, kahit papaano, eh legit tayo kahit hindi, kaya natin mahal kasi pag mahal talaga, may mga tax yan sa airport.
Hmm. Oo. Oo.
Magkano na yung tax yan sa airport ko? So, tingnan mo.
Hmm.
Pakita ko lang sa'yo, yung pinaka-original na price na yan, magmura lang yan eh. Oh, 888 oh, tax niya no.
Oo.
Yung presyo ng ticket mo, ganun lang yan oh.
To ano ba yan? To ano yan?
Yan lang oh.
Oh.
1.8 lang.
1.8 lang natitira, no?
Oo, yung original presyo ng ticket.
Oh. Mm.
Oo, di ba?
Yung mga tax lang.
Yung tax eh, hindi ka, wala ka naman sariling airport eh.
Mm.
Hindi ka nadaan ng airport eh.
<laughs>
Alam mo naman sa atin sa Pilipinas eh. At saka Terminal B, andyan na lahat yung ticket.
Ah.
Kaya pagka legit talaga, medyo mataas yan. Siyempre.
Eh, di ba, hindi naman bali mataas kaya doble-doble pang gastos mo.
Oo, oo.
Pagdating mo sa airport, uwi ka naman, nag-uwi ka ng sakit ng ulo. Di ba? Eh, pagdating mo doon, puta kalmot ulo, wala. Dobleng gastos, papapunta mo doon pamasahe.
Oo,
Wala na rin.
kaya sabi ko, ako ayoko talaga yung gumagawa ng ganyan. Kasi sabi ko, yung may mga pumupunta dito, nagtatanong, sabi, "Kuya, legit ba kayo?" Sabi ko, "Ate, hindi ko po sinasabi sa inyo na legit ako, pero check nyo lang yung mga BIR ko, mga DTI ko yan."
Oo.
Sabi ko, yung mga yan, tax, nagbabayad ako ng tax yan.
Mm.
Sabi ko, kada taon, sabi ko sa kanya.
Mm.
Mga business permit ko, sabi ko sa City Hall, check mo. Sabi ko, hindi naman ako mapa-approve niya pagka peke ako eh. Sabi ko,
Because kung magpepeke ka dito, ikaw naman babalikan dito. Eh, lapit lang, no.
oo, at saka kung magpepeke ka, hindi ka naman talaga
Oo. Eh, paano ka ba?
kikita. Paano ka pa mag-ano, may atraso ka pa sa tao.
Saka, paano ka tatagal dito?
Kaya nga, eh, siyempre ako dito, 7 years na ako dito eh.
Oo, di ba? Oo, yung nga, yun ang ano, paano ka tatagal dito pag puro peke, sino pa ba kukuha? <laughs>
Ano pa yon?
Yung ano ko po, yung pinsan ko po,
Kaya ito.
Okay, Wilmar. Ay.